Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday na ni Gigi. Birthday na ni Gigi.
Ikaw ba'y mag-ilaw? Hello guys, ayan, ito pala is ibibigay namin sa mga bata. Ito po is galing sa ating sponsor. Ano lang to guys, bigay lang ng ano.
Sabihin mo, bumili kasi tayo ng
Kaya pila-pila kayo.
Ay, ito guys is galing sa pinagbilhan namin ng school supplies.
Mara.
Natuwa siya, tas binigyan niya din kami ng pang-donate. So, bigay namin sa mga bata.
Dahil nalaman niya donation for donation yung mga school supplies, namigay pa siya ng mga ganito, mga sapatos.
Tato.
Pare-parehas yan.
Ang pareha.
Akala ko 40. Natago lang pala yung 1. Ah, sige na, kanino pa ang kasya? Oh, pila.
Sige na. Marali ka na.
Pero pares lang to, baka magpalit-palit pa kayo.
Kaya lang medyo kwan na yan, nagabalat-balat.
29 yan ate.
Ano?
Kasya, oh. Sige, sukat nyo na.
Ala, di ba may pangalan niya?
Ah, hindi magkita.
Hindi, 32 yata yan yun.
Ba?
29 si Mara.
Di ba nasa listahan yun ata eh?
Wala, babae lang.
Ala, nasa listahan yun. Yung may mga may-ari na.
Oo.
28 meron.
Sige nga yung 28.
29 kami.
28.
Okay. Ano lang, ito, 28.
Ayan.
Sino?
Pare!
Wala nang 30.
Ay, tayo bang pangalan?
Ano, wala nang 30.
Ay!
Pangalan, boy?
Diyan.
Sige nga.
29 na ano size ba yan, ante?
29.
29 ay.
Wala na siyang 29 lang.
Ah, palagay ko hindi magkasya.
29 yan, kuya.
Oo, kasi oh, payat. Pangpayat na paa lang yan.
Chocolate.
Ito nga ni magkasya, oh.
Pangpayat na. Kay Bila na.
Sige nga, Mara.
Wala palagay ko, walang magkasya kay Mila.
Maluwang nga yan. Mas maluwang. Ito mas maano.
Ne, magkasya.
Oh, 29 si Mara.
Kaya nga, yan ang 29?
29.
Oo, 29.
Oh, ito nga itong isukat.
Ayaw naman. Kala ko
Maliliit.
Sukat mo nga, nakararte pa. Ginakain na nga lang nila.
libre lang to, walang bayad.
Libre na, oh.
Kaya,
Pwede na yan.
Ay.
Ay, malaki?
yung isa kanina, yung kagan, yan na nga.
Ito, oh, 28. Ate,
Dito sa baba.
Ayos lang yung 29, ante.
Right? No.
Awan sa mo ni Bila.
Anong kwan ni Bella dyan?
Baka madikit nata.
29.
29. Akin na lang yung 29.
29. Oh, size 29 kay Bella.
29, ma'am.
Oh, ito yung 29.
29 po kay Bella. Saan 29 dyan, boy?
Oh, 29.
Ah, itong, saan ang 29?
Itong walang tapat na loob.
Ah, hindi ka kasya.
Pare-parehas din nga rin.
Wala 29.
Try mo daw.
29 isa.
Ay, kay ano, 29. I-check mo
Yay! Kasya kay Bella yung 29. Sana? Ay, ipas, ano mo na? Salamat po. Salamat po. Salamat po.
28.
Saan na yung ano natin ay? Wala naman na yung box. Akin na.
Oh, okay na, ayos na yan.
Kaya lang medyo dadala ko
Ha?
Ayos na? Ha? Ayos na? Ha?
Saan na yung box na yung box niya?
Isa lang 28.
Oh, lagyan mo dito. Mamaya ka namin.
May 28. Ilan yung 28 mo? May may-ari na.
Ha?
Sino ba yung nakuha na yung 28 ta?
Nakuha na yan, Perez. Awak mo.
Nakuha na, uncle, wala na. Isa lang kasi yung 28.
Isa lang.
Thank you.
Sino yung mga nakakuha? Ni Shamara.
Huwag na kayo
Shamara. Ni Piper Man. Ah, wala man po tayo 28. Ayun na, oh.
28.
29.
Ay, ate, ay, yung partner niya.
Yung 29 na eh. Oo.
Hindi magkasya. Ate, ay, hindi magkasya.
Ang dun pa lang isa school.
Ay, mamaya pa?
Siguro hindi pwede
Picture pa. Isa nga rin sa akin. Isang ganyan.
Ay, kini Pepper, hindi ka mabalin na lato.
Kuya, isa pa! Isa pa raw.
Ay, kini Pepper, alam mo dun ah. Nadyo pa lang batasang.
Bali, dalawa dun sa isang daan ate.
Oo, 29 ang pinalista ni mama niya kanina.
O, diba guys, medyo magulo.
Oh, sino wala pa?
Siya kadag saon.
Ikaw.
Ako, 59.
Hindi magkasya.
Ayaw siya.
Saan yung may-ari? 29 sa box. Dalawa, ate, ate, isa lang yan.
Dalawa. Ay, sa akin na.
29 na lang. Pwede na yan, ilakad mo nga.
Malaki.
Ako nga, 20, 29.
Baka maglaki ka.
Ay, maluwang. Maluwang talaga.
Oo nga, pambata nga man din.
Wala nga 28.
Yan lang.
Maluwang. Ikaw, Mara.
Lakad mo nga.
Ayos ka na dyan?
Ay, malaki.
Ganda ba ako dito? Plastic.
Maluwang.
Maglaki pa yan, malaki.
Walang makarulot. Wala bang mas maliit dyan para sa kanya?
Wala na nga, isa nga lang, 28.
Wala. Hintayin mo na lang, may maglaki ka.
Ilabas mo kaya
Oo.
Kaya nga kunin mo na, maglaki pa naman
yung kwan.
Kunin mo na
yan.
Sabi mong sobra.
paglaki pa.
Saan ba ang nanay niya? Wala. Ha?
Ako ang nanay niya.
Ikaw na yan?
Anak ko yan.
Bigay mo na lang.
Akin anak?
Ni Juby.
Kaya ate, ano, Jube.
Ah! Kamuntik na.
Hindi ka siya basang. See you next time.
Oo, kanina.
Eh, pa, kan mo na eh.
Ala?
Oh, sa'yo lang, Rod.
O, pang pa.
Mo basang.
Wala magkasya.
Huwag ka mag-alis, picturean ka
Maglaki pa man yung paa mo.
Ha? Huwag ka mag-alis, hawakan mo basang.
nila. Dalawa dito, ate. Ah, sino pang wala?
Ito na, ito.
Oh, sukat mo kung kasya.
Sukat mo, mahal, kabuhay. Kasya yan.
Wala. Ano nga, bumanay.
Yun! Kasya.
Ano yan, 29?
Yun.
Pare-parehas. Pag nag-ensayo kayo, magsisintukan kayo.
Parang ensayo. <laughs> Parang ensayo sila, may iwan sa labas. Hindi na nila alam yung kanila. <laughs> Hindi na nila alam yung kanila. Gapagan taon.
Lagyan nyo na lang ng pangalan eh.
Ah, sino pa?
Bakit?
Anong flavor? Lagyan mo dyan sa loob.
Walang panglakay.
Oh, ito!
Dereren.
Wala na?
Dereren.
Akin yung
Maliliit.
Asi kami na yawa?
Tama na kalagas.
Ukay, ukay. Next time.
Saan?
May bayad.
Kailangan ko muna.
Antay lalaki naman ah.
Paano mo nga rin kami
Wala nga.
Lalaki naman. Sige mo kami.
Ang lalaki naman niya sa'yo.
Oh, pakalkalin mo daw.
Aga na pa mo
Yan lalaki daw. Magsilalaki naman.
Magkalkal mo na.
Ayan, okay, okay.
Oh, ayan, sige. Kunin niyo na.
Walang bayad?
Paninda. Paninda ni Madonna yan.
Sige, ata pala baka katakay.
Mana ubutan?
Sino wala pa?
Awan, wala na ako yung pang padidi sa anak ko.
Alay, uri ko na dana anak na
Kaya,
May lugaw na kayo bukas.
kana kami mamugkat.
Uy, may lugaw na kanina.
May lugaw ah.
Ayun na yun. Meron na siya?
Wala kami.
Ito, baka may magkasya.
Libre lugaw bukas.
<laughs> Joke lang.
Yay! Oo.
Yay! Ang ano daw?
Libre lugaw.
Yay!
First.
Salamat!
20? With egg.
Kurte.
Magkano po?
40? 40 person.
Ay na, Diyos ko, alas 3 pa lang dito.
Ay, dyan na kami.
Pero isang kwan lang eh. Isang serve lang. Hindi siya unlimited.
Isang pamilya kami.
Hindi.
No.
Kasya ma?
Mahayag.
Kasya ma? Kasya ma yung saya?
Alas 3 eh.
Hawakan mo lang, matapon. Ate tayo sa kuya.
Pati mo kung kasya mo.
Suot mo na. Ikaw ay.
Malaki yung paa niya.
Malaki.
Ito, ito din.
Malaki.
Ito din, oh. Ayan, si ate.
Ha?
Kasya ma? Oh, kunin mo na.
Salamat po! Sa nagbigay ng sandals nila, mag-away-away sila dito.
Ayan, welcome!
Muna yung isang na.
Salamat po!
Oh.
So ayan guys, magsi-celebrate tayo ng birthday ni Gigi sa Devil's Mountain. Ayan, may dala tayong mga food ah. Milk tea, french fries, and food short.
Ito lang ako na. Not sure.
Mas sexy ah.
Nakapantulog daw.
Ayan ah, ayan ah. Ah, lingon nga tita, oh, lingon nga oh. Ganda oh. Oh, di ba?
Kami sa atin nakarating ah.
Ha?
Hindi ako nakapunta.
Ay, nagkwan tayo.
Ewan ko anong ginawa ko noon.
Nagkape-kape.
Ay, nung umaga.
Nagkape-kape kami dito.
Okay, andito na tayo guys. Look at the view. Very beautiful. Ayan, may mga dala tayong ano dito guys.
Kala ko mahaba ito.
Outdoor chair and table. Sa mga gusto mag-order, follow nyo sa TikTok guys. <laughs> Click nyo ang yellow basket. Charot. Ayan, kasama namin si JD dahil walang magbabantay. Sige, sigarilyo manan, father. Sarap maligo. Wow. Wow.
Wow, with will.
Ang si sexy.
Mga nakaternuhan pa. Diyos ko, day.
Ako mag-golf ako.
Mag-google. Tingnan nga. Guys, tingnan nyo si Ping ang mag-google.
<laughs> Kulang na lang ako na ano.
Wait lang ah. Mag-golf siya. O, asan na yung bola mo? <laughs>
Isang ikot ka dyan. Ano ate na?
Ale, pangpan dyan, oh.
Ate na ako.
Ale.
Hindi na ako.
Ano?
Hindi dyan. Ata. Pagtawa.
Magkano bili mo dyan? Ay, parang ganun din sa ano?
Parang gano'n sa puti nyo.
Oo.
Ba't nawala na yung gulong niya yun, oh? Yung kanya.
Kaya nga, nahulangan niya.
Hindi, parang tagapulot ka ng bola.
Ay, hindi siya yung nag-gol.
Oo. Tagapayong. Hindi, yung payong.
Tagapayo.
Tagapayong.
Ha?
Ah, ganyan.
Oo.
Oo.
Ala, mahal ang sweldo nun, Jay.
Ay, mahal?
Oo.
Ganyan.
Yung mga gapayong, tip lang doon.
Okay na yun sa'yo.
Kalaki ng tip.
Ganda guys ng view, oh. Green, green, green na siya. Dati ano, brown, tagtuyot. Papa, tinagbihis eh?
Mamaya daw pagdating, sabi niya man.
Ganda mo ka nag-video.
Ito siya lang, te. Oo.
Pinakaganda. Ipan mo, sakto mo. Masobrahan daw sa
Oh, dahil birthday ni Gigi.
Happy birthday!
Happy birthday, Gigi.
Okay, kantahin nyo na muna. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday na ni Gigi. Yung masaya ay.
1, 2, 3.
Birthday na ni Gigi. Birthday na ni Gigi.
Hey, hey!
Birthday na ni Gigi.
Ito yung mga karakan ko eh.
<laughs> Wow, ganda.
Ka-sex ba?
<laughs> Get, get. Isang get, get out naman dyan, oh. Get, get out! <laughs>
Dek, dek.
Tawanan man din tayo niya.
Oh, ayan.
Baka bang mo dati ngiwat ko.
Labas ng ating, ano, pudang. Sa si Papay.
Yung iwat na naman niya ang ginasalsalitahan.
Kasi ganda magpicture dyan, oh.
Sir Judy na.
Sino mo nga ako?
Ang ganda. Ay, nagkain na tayo kanina.
Ako nagadaw.
Ah.
Nagluluto na rin, oh.
Thank you sa libre, Gigi.
Ito pa, oh.
Thank you, Gigi.
Thank you, Gigi.
Ito, putlong.
Ilang taon ka na nga, Rod?
Okay na sa inyo ta?
Ilang taon ka na nga, Rod?
18 po.
<laughs> 33 gaya mo.
Hindi na nakaalis sa 18.
Hindi makaalis-alis sa 18.
Si Kuya Juby, ay.
Hanggat di ako nakapag-asawa, 18 pa rin. <laughs>
Uy, matcha sa akin.
Na kasi atras na yung sasakyan ko.
Ito mo tayo may isang tinapay na.
Yung matabang.
Kasama man yan dito si Kuya Jube.
Ano, pero tanggal ka na.
Baka no may salak makang kuko. Right?
Sino gusto niya to? Tatlo.
Merienda tayo. O, diba?
Guys, kailangan namin nagmerienda.
Ang layo namin magmerienda.
Nakarating pa ka.
Wala gusto lang natin doon. Kala ko, sabi ko. Ang lamisa ang gawin.
Masarap din dito mag-agano, magluto ka.
Ito na naman.
Yung outfit naman natin yung kanya ate doon.
Square pants.
Ano na? Gamit ka dito.
Nag-aaway yung dalawa.
Di kanya ada ay tiniyunay kamu kan di mo bagbaga. Ginamit
Anong kulay?
Di ba madam?
parang dilaw. Ay,
Ah, gusto mo pala?
sarap.
No.
Wala man ba yung kaya ng kumain ka?
Ano ba tayo dyan? Nagayog ba tayo?
Tapos ating kain, magpan tayo dito, mag-jogging. Tayo.
Hmm? Ito, ganda na ba?
Hanggang doon lang, ante, oh, sa may ilaw ilaw.
Nakaganda yung panggulo nila, yung ginagawang tulay sa Lumintay. Pag liwanag ng gabi.
Di pwede kami magbukas?
Ha?
Pwede kami bukas?
Ha?
Pwede kami bukas.
Yung kanila doon,
Pwede man, aga pa man.
Lalabas kami JD.
yung ginagawa nilang tulay na mahaba ay, yung may ilaw, nagranyag sila dito.
Wala pa man?
Hindi.
Tapos yung sa gilid niya, yung nailawan mo ay
Wala pa man. Kunti lang, saglit lang.
Hindi nga.
magliwanag.
Hindi na lang.
Maliwanag. Nagpagpalitra sa dyan na, sila ko ay.
Hindi ka nagpalitrato nung pan kayo?
Nalabas na pinapunta niyo ko ah. Kita.
Eh, data dyan, hindi mo.
Nagawa ko lang. Kaya
Hindi natin kasama si Aisa, guys. Nag-iisip sila sa ano. Tinda.
At saka si Kuya Dan.
Ano ba ginagawa ni Dan? Busy busy?
Nagpatanga.
Always busy ka rin?
Nakita ko siya kanina, dala-dala yung patanga.
Bata nga?
Nalayas yung last na patanga namin.
Ilang nakuha na.
Oo, doon sa may Naglas na patanga kami.
Wala nang isda siguro.
Kababaw pa kamo.
Mababaw. Mababaw. Nangingili ka tayo. Hindi ka tinatlo.
Usapang ano, usapang anak. Kamusta niyo naman ang pag-inom ng nanay ko?
Ano te, kamusta yung pagiging nanay?
Masarap, Jay, kaya mag-asawa ka na.
Oh my God.
Asawa na kayo.
Bukas na bukas. <laughs>
<laughs> Agad-agad.
Parang lagi kang excited ba? Kasi pag nakikita mo,
Bukas na bukas, mamanhikan na.
Oo eh.
pagtulog nga eh, pagtulog siya, tinititigan ko lang eh.
Kahit ako rin si Charles lang. Parang gwapong-gwapo ako sa anak ko.
Gwapo na yun ay. <laughs>
Gwapo pa rin naman.
Shout out sa'yo siya.
Shout out Baby Charles.
Oh, ciao, kung dito ka nag-aral, de. Tiangay, de. Next year daw.
Ngayon, binata na kasi kaya
Kaya kayo, mag-asawa kayo.
Magbabago na yung panahon.
Ngayon, nasasabi nyo kasi na ano, ayoko mag-asawa. Ganon din ako noon.
Paano kasi nakikita namin dun sa mga nakapaligid sa amin?
huwag yung tignan eh.
<laughs>
Oo nga.
Ganon din
Nakapaligid, no?
Kaya na tuloy natakot ka na.
yung mindset ko na dati. Pero nung ano,
Kaya pirit ng biyag.
Magkakaiba naman tayo ng ano, kapalaran.
Swerte-swerte lang.
Hindi naman porket yung kapalaran niya, ganun siya.
yun yung kasi Auntie Pasing, ilan anak? 8. Oh.
Ako apat.
Nairaos, antay.
Nakaraos siya.
Awa ng Diyos.
Sa walo.
Awa ng Diyos. Kuwan na ngayon.
May mga stable ng guwap.
Ginapadalhan na lang.
May ako na.
Huwag nyo antayin ano pa, mag 30, ano na, 37 na kayo.
Wala na mahirap yun.
Ilan taon ka lang ba pala mo?
36.
No, buling natin yung 36 pa eh. Kahit 35 and a half.
Pero gusto mo?
On the spot. Parang gusto ko bata. <laughs> Gusto ko bata.
Mas bata?
Hindi.
Mas matanda.
Hindi, yun! Parang gusto ko na magkaroon ng baby.
Ano?
<laughs>
Gusto mo lang magkaroon lang ng anak.
Bata lang gusto?
Baby lang.
Di magpabuntis ka na lang.
Baby lang. Oh, hindi kayo, yung mga yung kanya din saan?
Kung gusto mong bata lang, di.
Yung available daw dyan, yung baby maker.
Kung si boy ko lang din niya.
Si Boy Buang.
Ayaw ko na.
Available yun, Jay.
Oy, ayaw ko na.
Jay!
Agad-agad yun, Jay.
Magpakamatay ako.
Sino?
Si pare ko daw. Hindi pala ako pakamatay.
Hindi nga yun nagbawa ka ng before, de.
Si Balong. Si Valdemar.
Ayun na daw lahat ng talong niya doon.
Ilalakad ka na daw, Jay.
May talungan ka na.
Hmm.
Ilalakad na daw nila Malaw.
Kaya pala pagkasabi magkuha. Sige, magkuha lang kayo doon.
Kuha lang ka ng talong doon.
Walang kalam-alam.
Kung may balak ko pala.
Hmm?
Ano naman?
Ilakad nyo nga ako, kung ano ka lang.
Ipit kulta sa akin na. Hindi makapag... <laughs>
Tadyan ko na ng harang yung biko kahit di sa akin.
Kung ano na di bagbagada de.
<laughs> Para hindi makalabas.
Kung ano na di bagbagada ko na.
Si Boy Buang o si Pare?
Ikaw, ay si Madonna pa rin gusto.
Pagpiliin kasi pare si Boy Buang. Mabuang.
Wala eh. Ako na lang magbigti.
Boy B.
<laughs>
Grabe ka naman dyan.
Nag-asawa man kasi si Ango.
Wala na yung friends, friends na yung friends, friends, friends.
May piyango sana eh. Mayroon, ang daming nag-comment sa ano dyan ah, sa'yo.
Hmm?
Kaya nga, hindi man ginatotoo kasi.
Tutuhanan niyo naman kasi. Ano ba naman kayo?
I-add nyo kasi siya.
Yung
Ginalin na ba nila?
Ginaline Nabatilan, paki-add.
ay, hindi na ako. <laughs> Si Peng. Si Peng, bilangin ko.
Si Ginaline. Si Ginaline.
Peng.
Na?
Indonesia.
Bilangin ko. Si Peng.
Indonesia yan.
Sino rin yan?
Pag nasa na pa lang tayo.
Home sweet home. Ay, home sweet home.
I'm beautiful.
Beautiful.
Sweet, beautiful April.
Hanggang salita lang naman. Si Jurel, hanggang salita din.
Yan, sa mga gustong ano guys, add nyo lang si Gigi. Ginaline Nabatilan.
The third po.
At your service.
Hindi na rin nabatilan the third.
<laughs>
<laughs>
Hindi na lang pala ang
Kaya nga, kukuhanin niyo kasi yung
Ay! Ay!
Wala ko GB eh.
Alay!
aking loading.
<laughs>
<laughs> Laging loading.
Alay, katagal-tagal na eh.
Ano, ano kayo alam?
Una na rin sante, dito ka na nagban eh.
Malpas si vlog pa mo pa mo na ako.
Dito ka na naubusan ng ngipin, di ko pa alam yung pangalan ko pala. Muta eh.
Pag lagi kayo mag-milk tea, lalo pa kayo magtaba. Ayaw ko na nga. Ayaw ko na.
Dito na rin,
Huwag na kami na ngayon, ano nung kain namin.
nanganak kami, di kami nakakain ng ganito ng ganyan.
Tabain pa man ako.
Ilaw.
Apo, isang buwan, ay wala pa ako isang buwan, nag-inom-inom na ako na, mag-ice cream na nga ako.
Pag dito ko nga sa probinsya, maraming bawal.
Murahan ka.
Wala man ako naramdaman.
Tusok.
Wala.
Nag-inom ka ng gamot?
Gamot, vitamins lang. Ayun lang pinainom.
Kami sa isang buwan, hindi kami nakainom.
<laughs> Para sa JD yun ah.
Sinabert.
Ganun kalakas?
Oo, kalaki ko kapyaw.
Oo.
Kalaki ba naman?
<laughs>
No?
Si JJ. Kalaki ba naman eh?
Tulog lang siya ng tulog.
Upak lang ako, ang tigad pa.
Diba ka?
Mga lalaki ngayon, pag nag-short na rin, mga may exit na rin ang short. Pansin ko yon. Yung mga gusto naglalabas yung mga balabalahibo nilang kulot-kulot.
Kaya mo to. Akala mo naman sa ganda tignan.
Lalaki. Minsan pa, pit na pit.
Yung ano, yung tawag dito yung madulas na tela, yung mga short nila eh.
Ayun o.
Yung ganun, no?
Yung parang sa army.
Anong tawag nga dyan?
Siyempre, gabay sila.
Anong tela nga yan?
Ginagaya niyo yung army.
Okay?
Anak ko na.
Si Rabante ay mayroon ng jowa. Ikaw. <laughs> Ikaw may mag-ilaw. <laughs> Baligtad.
Gusto ko mag-alaga pala.
Pumunta eh.
Nag-iba na.
Mali mo makakita na rap ni Chika.
Pinagpar. Sige. Pagpadasaw.
Ikaw pala yung...
Ay, ako yung biyanan mo.
Manugang ka lang, paglunat. Lak ka pa.
Grabe ka na naman. Kahirap mo
Mas bagat nga sa'yo.
naman maging manugang.
Sinong masunod?
Ay, biyanan.
<laughs> Ako, ikaw, sinong mas matanda? Subuan ka, no?
Yung dapat gangan, di man lang ito.
Aywan kung taga saan nyo, yung sabi dati.
Donation mo.
Taga-abroad daw, ante?
May edad daw, sabi niya.
Talagang sa.
Sinain, ante?
Huwag din daw eh, sabi niya.
Hindi, mas bata pa sa'yo tignan.
Talagang sa.
Oo.
Oh, walang kulubot yun.
Nag-brilliant yun, ante.
Nataparang kita mo.
Nagatuloy, nag-brilliant man din yan ah.
Nag-brilliant yun. Kulay mink na eh.
Gumata na din na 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 kuwa.
Sabi niya, ano, wala naman na ng bisa. Hindi na rin magtalab. <laughs>
Baka naubusan ka na ng sunblock, ante.
Masyado makapal yung ano mo.
Yung lalat.
Hindi man ako naggamit yun. Nakabili ako nung nagkakain tayo ay.
Ante pa nga mamula-mula.
Nagkain tayo.
Kaya nga, mamink-mink nga oh, tiyan mo naman
Mamink-mink nga.
Ikaw, Antipasing, continuous pa din yung maintenance mo sa mukha mo?
oh.
Siyempre.
Ay, lagi si Ate Rochelle doon na nagapunta tuwing Sabado.
Nagakuskus ka pa rin, ante?
Oo.
Eh, panis.
Eh!
Makita mo lang yun doon kila Sir Willie.
Bakit ka hindi nagkakuskos? Bakit sa tagal-tagal ngayon ka lang nagkuskos?
Pero hindi na
Kaya <laughs> sabi ko,
Ha? Ante?
Siyempre.
Ha? Sinubukan?
patago yung kuskus mo.
mataguayin mo kila Sir Willie, nakaganon talaga eh.
Anong sinasabi ng Marsing ay pag nakikita ka niya?
Wala ma. Sabi ko, anong ginagawa ng tipas eh?
Hindi man nagsasabi na? Sino mapapintasam?
Wala. Agpapintas ka pa ay. Sabi niya sa'yo.
Sige, tuloy mo lang bakit, sabi niya.
Tanapintas ka.
<laughs>
Wala man sinasabi.
Sa Tiligaya, sabon lang niya ano sa kwan, sunblock.
Wow, di. Kunana din di
Nagbili ako ng isang set.
Oo.
Hanggang ngayon, hindi pa ako na may ano diyanan.
Na. Ay, eh, rugyanan mo naman may gabi.
Matagal na.
Magbalat yan.
Sabi niya eh, no, nakita niya yung call eh.
<laughs>
Baka naibusin ko pa yung...
No, maminsan, maglalabos tayo siguro.
Yung saban?
Kuna,
Ali, ayun yung kanya eh. Ayun yung laman ng isang
Yung nakita siya, nagpa-fish pan.
Ha?
Ay, nakabra ka.
Nag-iba na siya.
nakita kasi nanalay.
Ano kaya yung isa?
Hat na hat ka nga doon.
Pakita ko nga ito sa'yo, bakit apat
Ano?
Hat ka nga doon.
yung akin?
Hat mama.
Kasi nagbra ka?
Yung tatlo, siya, tatlo lang ako, apat.
Hat lola.
Nagreklamo doon sa may kanya, sa may isang set daw na kwan, pang muka.
Bakit?
Apat.
Apat daw yung sa loob ng kanya.
Hindi ko alam kung pang
Sabay-sabayin mo na eh para isang ano?
hindi ko alam kung panggabi o pang umaga yung isa.
Ale, may nakalagay na night.
Ale! Yung may, oo, night cream.
Day.
Meron doon ante.
Yung araw, kwan yun.
Kung may drawing na araw, pang-araw.
Yung araw yung nakaduruweng.
Kung buwan, di, pang gabi.
Kapag nga araw atoy.
Kagaya yung nag-swimming kami yung kepeng.
Ano mo launa? Anong sa mo launa eh?
Siguro yung palkat mo na lahat sa mukha mo.
Hindi.
Sabay-sabayin mo na eh.
Nagbili tayo nung kwan, nung nagkain tayo.
So, ayan, Gigi! Yan, dahil birthday mo, mayroon kang titulo!
Oh my God! Ang laki naman nito.
Titulo ng lupa.
Ano kaya to?
Ban! Buksan mo na ang envelope.
House and lot yan, Je.
Housing lot. Ay, gusto niyong tignan?
<laughs>
Maraming salamat po.
Yan, from Sir
Nakita mo na ba?
Kita ko na.
Anonymous, subscriber.
Maraming salamat po, Sir Anonymous Subscriber.
Yan, thank you so much po, Sir Anonymous.
<laughs> Ang laki nga na. Hindi lang sobre envelope.
Ayan. Kala ni Gigi, ano, house and lot. House and lot. Yan, thank you so much po.
Picture taking ang mga lolas.
Dito ako sa gitna para mahirap ba sa ano?
Nag-aiyak na si JD sa loob ng sasakyan.
1, 2, smile ang Tiligaya!
1, 2, 3, smile! Yan! Napigil mo kasi yung ngiti mo eh.
Banking kasi.
Bang.
Sinasan Kasama pa yan dito? Hindi na ha?